Ito, nag-seizure siya kasi maraming sakit sa heart, pneumonia.
Baby Ruben, ito yung kinita ni Kuya Kapwet. Sorry guys, di ko napigilan umiyak.
Kailangan rin namin ng tulong para kay Baby Robin.
Isang tato, isang kwento, isang tulong. Ako si Kapwet, tattoo ko, tulong mo. Yo mga Kapwet! Welcome back sa panibagong episode ng Tattoo Ko Tulong Mo. As of now, episode 2 na tayo. Gaya ng sinabi ko sa inyo, tuloy-tuloy na natin yan. Dahil nga, meron na tayong bagong tatatuan. Boss, madam, pakilala muna kayo.
Ako nga pala si 30.
30, si madam from
And ako si Millie.
Taguig po.
Taguig.
Taguig. Dumayo sila dito sa studio para makapagpatato at
Makatulong.
Tulong.
makatulong. So bali sila guys yung nag-comment sa atin yung nag-upload tayo kay nanay. So sila yung isa sa mga nag-comment doon na, boss, patato kami para makatulong pa. Sabi ko nga, boss, punta ako sa inyo para mas makagala-gala pa kami, maka-explore.
Kaso wala kasing pwestuhan. Kaya sabi dito na lang,
Kaya dito na lang.
Yes.
dayo na lang.
Sabi ko, wala namang problema, dito na lang. So yun, bali guys, meron na akong napili na mabibigyan ng tulong sa ipapatato nila bossing and madam. So bali, niready ko na rin yung ipapatato nila. Ito yon. Yan. Ano tawag diyan, boss?
Sun. Ku.
Kupol.
Kupo.
Kupol. <laughs> Kupol.
Kupal tattoo.
So ito boss, ano yan, may idudugtong pa ba tayo? Yung pag nagdikit, may spark.
Yes.
Ay, gagawan pa ba natin ng ganon?
Pwede, pwede yung dahon sana.
Pwede.
Yung leaves na ano, yung may line.
Ah, dahon. So bali ano yun, yung sa'yo may putol yun. Pag nagdikit, spark.
Yun yung
Ah, okay.
Hey!
<laughs>
<laughs> Ano boss, papakita ko rin sa inyo yung napili ko na matutulungan natin
Okay.
Sige.
dito sa gagawin natin. So dito, punta tayo dito sa computer. Meron kasing nag-comment sa akin guys. Eto siya. Yan, na picture. Then meron ditong nag-comment na, ayan, hoping po sir, sana kami din matulungan niyo sir. Hindi ako nag-comment dyan guys. Hindi muna ako nag-reply. Ang ginawa ko, pinusuan ko lang muna. Then pina-trace ko siya, background check ko siya sa staff natin kung talagang legit. Ayoko na kasi maulit guys yung nangyari noon na meron din akong ganyang ginawa na from online, tinulungan ko siya. So, syempre, sobrang lapit ko talaga guys pagdating sa bata. Yan talaga ang naging simulat sa pool ko na tinutulungan nung nag-start pa lang ako magtato. So, gumagawa ako ng tattoo for a cause para sa mga baby. So, yun, nadala ako. Madaling salita, naloko ko. Pero wag na natin pag-usapan yung importante ito ngayon. Na-check na namin siya. So, tama, legit, <laughs> Christian? Tama ba legit? Tama, legit yung ano? Okay. Pinakontak ko muna sa kanya. Sabi ko, hindi pwedeng ako yung makita niya kagad para mas malaman natin na legit. So, dito kasi guys, akala namin hindi siya totoo. Nung in-stock namin siya, Nakita namin dito sa photos niya na marami talagang picture. Pero meron kami dito nakita na ito, yan. So very sad story to guys. Mamaya natin malalaman yung full story. Kasi ako narinig ko lang doon sa nanay na tinawagan ni Christian. So ayan, basta meron na tayong napili guys na matutulungan. Kaya mga boss, madam, gawin na natin yan dahil excited na ako na matapos ang tattoo nyo para yung ibabayad nyo is maitulong na natin.
Yes.
Let's go!
Let's go!
Let's go! Let's go, madam.
Aray ko!
Madam, anong simbolo sa inyo nito ni sir?
Hindi, kasi mahilig kami magdagat. Mas gusto namin nagstay sa araw kapag mainit, ganyan. So, yun, feeling namin yan yung
Kaya pala ganyan yung kulay nyo, parang tan.
Yes. At the same time, naglalaro din kasi kami ng football. So, kaya ganito yung kulay namin.
Yun ang sports nyo.
Oo. Simula, ano, bata pa kami, like 7 years old. Bale, childhood friend ko siya. Tapos, yung daddy ko at papa niya, friends.
Friends, hanggang sa kinaibigan niya yung papa niya para maging jowa ka niya.
Sakto.
Wow!
<laughs>
Tapos na si madam, kaya stay put muna siya doon sa gilid. Ready ka na, boss?
Yes, sir!
So yun guys, natapos na yung tattoo natin. Boss, how's the experience, madam?
Okay lang.
Sakit.
Masakit. <laughs> Hindi, masakit naman talaga yung tattoo. Pero ang pinakamasarap dyan is yung ibabayad nyo. Merong matutulungan.
So, bale boss, ito yung napag-usapan natin na 4,000 para sa amin dalawa.
Apo.
Tapos, itong 1,000 para na lang doon sa boys, sa staff.
For the boys?
Yes.
Hindi na, madam. Hindi, oh, pero kung ibibigay nyo, okay lang.
Okay.
Tatanggapin ko yan. Pero hindi na para sa amin. Idagdag na lang po natin dito.
Yun.
Okay lang yan.
Mas maganda.
Yan, dagdag na lang natin. Kasi kung hindi po kayo nagmamadali umuwi, kasi gusto ko rin, ready naman na, tatawagan na ng staff natin yung tutulungan para makita nyo rin kung saan ba mapupunta yung pera na to.
Tutulungan. Sige, boss.
Okay, sige. Pwede.
Okay lang. Sige, tawagan na natin para mas malaman nyo kung legit. Ako na, rekta na natin. Ako na yung magpapakita kagad. Kaya, papogi tayo konti para ano. Hello po.
Hello.
Good evening po. Ay, umiyak si baby. Hello, baby. Hello.
Hello po.
Ilan taon na po siya?
2 months.
2 months. Ate, meron ka bang pinagkomentan?
Ano, nag-comment po ako sa kay Kuya Kapwet.
Ah, kay KAPWETT ka nag-comment.
Opo.
Tignan mo nga yung kausap mo ngayon kung sino.
<laughs>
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 Hello! Kamusta naman si, ano, anong name ni baby?
Robin Ezekiel.
Robin Ezekiel.
Paglabas siya sa akin, ganito na po yung kanyang sakit. At saka yung pipalik na po.
Hmm. Ano siya, sorry may napansin kasi kami dito sa profile mo. So, chinik kasi namin kung talagang legit. Tapos may nakita kami dito na baby rin na parang same niya.
Ayan po.
Tapos, eto, nasa ano siya, kinuha na siya ni Lord.
Opo, siya po si Bibi Bella. Ito po, si Bibi Robin. Siya po, yung namatay na na anak ko, babae yun. Ito, lalaki ito.
So, ano, parehas po silang naging ganito?
Opo, yung si Bibi Bella, hydrocephalus lang yung sakit niya. At saka yung cephalic, ito, nag-seizure siya kasi eh.
Mm. Kaya po pala meron din ditong ano, dalawa sila. Sige, tagasan kayo?
Ano po, Iloilo po. Kaya lang malayo lang kami sa Iloilo, Banate.
Anong gamutan ang ginagawa kay ano, kay Baby Ruben?
Ano, nang di pa po kami nakapunta ng Western ngayon. Wala kaming pera papunta doon.
Hmm.
Malayo kasi yung Western sa amin nung hospital po.
Sorry, hindi ko kasi talaga masyadong ano, yung pag nagsi-seizure siya, paano?
Ano po, di pa namin nabili yung...
Matindi ba yung ano niya, yung convulsion niya, ganon?
Opo, parang ginaganito lang namin yung kamay niya, oh, para hindi lumala yung seizure niya po. Kasi hindi pa namin binili ng yung gamot niya, kuya eh. 1.5 yung gamot niya para sa seizure niya. Wala kaming pera.
So bali, pag hindi siya nakakainom ng gamot, doon siya nagko-convulsion.
Opo, ganyan, no?
Mm. So ngayon, nakainom na ba siya ng gamot?
Hindi pa po. Paglabas namin ng hospital, di pa namin nabili, kuya.
May trabaho ka po?
Wala po, sa bahay lang.
May asawa po kayo dyan? Nandyan ba? May trabaho?
Nang ano, construction worker lang yung trabaho ng kanyang ama po.
Ano pong dahilan? Bakit ano po, naging parehas po yung baby niyo na ganyan?
Wala naman, hindi naman ako uminom ng gamot na, kuya eh. Paglabas niya sa akin, pa-ultrasound ko, sabi may hydro na daw.
Mm. Hindi naman siya nilalagnat or ano.
Eh, hindi naman po. Nung ano, sobrang init kasi dito tuwing tanghali, na ano siya, lalagnat, nilalagnat siya, 38.8.
Hmm.
Yan, sa labas lang kami niyan, nagpapahangin para hindi mataas yung lagnat niya.
Ellen May, siguro alam mo yung ginagawa ko ngayon, no? Yung pag nagkatato ako, 'di ba yung comment mo sa akin, pinusuan ko lang muna siya. Hindi pa ako nag-comment doon, hindi ako nag-reply. Pero ikaw na talaga yung napili ko na matulungan kasi nag-comment ka nga doon sa post ko.
Opo.
So, bali ang ginagawa natin ngayon, Pag nagkakaroon ako ng tattoo session or may nagpapatattoo sa akin, yun ang ano, itutulong natin, yung ibabayad sa akin.
Ay, thank you po.
Ngayon, ano, Ellen, may nagpatattoo sa akin. So, ito sila. Gusto mo ma-meet sila?
Apo.
Ayan, ito sila, oh. Boss, madam. Ayan, ito sila, oh.
Hello po.
Ayan. Sila yung nagpatattoo ngayon.
Hello po.
Hello po.
Pero wala silang idea na kung sino yung tutulungan ko ngayon, ha.
Hello.
So, bali ngayon lang din nila nalaman. Bali, Ellen, ngayong araw, kumita ako ng 5,000. Yung 5,000 na yon is ibibigay ko sa inyo.
Ay, thank you po.
Ha? Tapos, if ever man, guys, kung sino man yung makakapanood ng video na to, nangangailangan si Baby Ruben ng tulong. Magkano yung gamot na yon, yung para sa seizure niya?
1.5, kuya.
1.5. Sa 1.5 na yon, pang ilang araw niya na yon na iinumin?
Ano po? Yata 1 month.
1 month na rin.
Ano, malaki ang bote, kuya eh.
So, pang isang buwan na rin.
Opo.
Paano yung sa gatas?
Ano po, yung sa gatas niya po, 4 days niya lang yung, ano, yung una. At saka yung diaper niya, 4 days din.
Sige, ganito ate, gagawin ko lahat ng kaya ko ha. Isasabihin natin dito sa video na to, ihingi tayo ng tulong. Baka merong guys na makapanood nito. Kahit konting tulong lang, makapagbigay tayo kay Ruben. Paano, ano ba ang mga kailangan yung tulong dyan para kung sakali, ayun yung sasabihin natin dito sa video na ayun ang mga kailangan yung tulong.
Ano po, no, para every, ano, ipapacheck up namin siya sa ano, doon sa hospital, sir, para sa kalagayan niya. Sinabihan na kasi kami ng doktor na hindi daw namin siya, ano, ng malayo na, ano tawag nun, ng makasama. Pero may nagsabi sa amin na isang doktor din dito sa amin na ano, na makaya yan ni Bibi Ruben.
Depende kay Baby Ruben kung gaano siya katatag.
Para, opo. Kasi yung, ano, yung baby ko na, sir, ano yon, maraming sakit sa heart, pneumonia. Every 1 month sa hospital kasi kami.
Sino yung ano una? Anong name niya?
Baby Bella.
Si Bella, mga ilang months ang pagitan nila?
8 months, ano, December 26 siya.
Tapos?
Tapos, hindi ko alam kuya, nabuntis ako ulit nung nalaman ko nasa hospital kami, nung ano, 2 buwan na hindi ako nakaroon. Yun, nasa hospital ako, nag-PT ako noon. Ano, positive.
Ano daw po naging dahilan? Bakit ano nagiging parehas po yung ano, yung sakit ng baby nyo?
Nang ano kasi, di ko po kasi alam na may, yung kapatid ko na rin, Ganito rin siya, kuya. Di ko alam na may Opo.
May ganyang sakit din siya. So hindi mo naabutan yung kapatid mo, ate?
Kaya lang namatay na yun.
Hindi mo naabutan, hindi mo nakita.
Hindi na po, kuya.
Baby Ruben, ito ah. Ito yung kinita ni Kuya Kapwetto, 5,000. Sana makatulong to sa'yo, ha?
Thank you po.
Gawin natin, pipilitin natin na kahit konti, sana may mga tumulong sa inyo sa makakapanood nito. Siguro, ano, unahin mo kaya yung ano, yung pabinyag. Tapos, di ba, yung sa gamot, 1.5. Tapos may 3.5 ka matitira. Pabinyagan mo si Ruben.
Eh, sabi ng ano ko, ng husband, ano, bibili siya ng ano, nito, ng alaga na ano, na manok para sa kanya. Para, ano, para may...
May pangahanda.
Opo. Sabi ko sa kanya, magkapera tayo, bibili ka ng ano, ng manok na ialaga mo para kay Baby Robin. Kaya lang kapos kami ngayon, kuya, eh. Ang kinikita ng ano ko, ng husband ko, bili ng gatas, bili ng diaper, bili ng bigas.
Guys, tulungan natin si ate. Mapabinyag natin, makabili ng diaper, gatas. Dito ko, ano eh, dito ko mahina yung pagdating sa, ano, sa baby. Hindi kasi Ellen, ayoko maulit mangyari yung nung nag-i-start pa lang ako magtato, alam mo, nagtattoo for ako sa ko, tapos yung time na iaabot ko yung pera na ano, na ayoko maulit kasi yung ganun. Kaya gusto ko kita tulungan. Ha?
Oo nga po, kuya. Thank you po, kuya.
Nung nagsisimula pa lang ako magtato, nagpatattoo for ako din ako. Kaso nung time na yon, nung iaabot ko yung pera, binalita sa akin na ano, namatay yung baby. Tapos, alam mo, ginawa ko na lang inspirasyon yung baby na siya yung, kung anong meron ako ngayon, kung bakit ako naging KAPWETT. Siguro sila yung nagbitbit sa akin dito. Kasi talaga mga baby yung tinutulungan ko dati. Tutulungan ka namin, padugtungan natin yung, sana madugtungan pa natin yung buhay ni baby.
Sipag-sipag naman ngayon ni Baby Robin, kuya.
Pilitin natin, makahingi tayo ng tulong. Eh sige, ikaw mismo, Ellen, magsabi ka sa mga manonood ngayon na kailangan nyo ng tulong.
Thank you po, kuya. Kailangan rin namin ng tulong para kay Baby Robin. God bless.
Sige, Ellen, di ko na muna papahabain to. Update kita kung meron man magbibigay ng tulong sa atin. Huwag kayong mag-alala. Kahit kami mismo pupunta sa inyo para masilip din namin si Baby Ruben kung meron talagang tutulong sa atin. Ha? Kaya mo, Ellen, yung tinatuan ko naiiyak sila. Tutulungan namin kayo.
Thank you po, kuya.
Sige. Sa ngayon, etong 5K, papauna ko na to sa inyo. Send mo sa amin yung kung saan ko to isi-send para makabili na kayo ng gamot. Sige, sige. Bye-bye. Bye-bye, Ruben.
Bye.
Sorry guys, di ko napigilan umiyak. Maano talaga ako, mababaw talaga yung ano ko eh, pag ganung usapin. So yun guys, maraming salamat una sa mga nanood ng video na to. Sa mga gustong magpaabot ng tulong kay Baby Ruben, ako na yung mismong nakikiusap sa inyo. Dugtungan natin ang buhay ng isang batang anghel na wala pang, na halos hindi pa namulat sa mundo natin. Sana madugtungan natin yung buhay ng isang bata. Yun lang guys. Maraming salamat sa nanonood. Boss, maraming salamat, madam. Maraming salamat. Maraming salamat din, siyempre, sa mga susunod pa na mga magpapatato sa atin. Dahil ito na yung bago nating mission ngayon na kung saan pag nagpatato ka, ay makakatulong ka. Kaya naman sa mga nais magpatato dyan, mag-message na kayo sa page ko para mas marami pa tayong matulungan. Peace out.